Hindi ka pwedeng pakainin.
I love you. Love, love.
Oh, akala niya magbibigay ka ng pagkain, oy.
Oh, love, love. Pero sa kanilang bawal eh.
Sorry. So, ala, tinan mo, oh, nag-aantay siya, oh.
Bawal. Wala, wala.
Sila, bali, bilis.
Kasi pag ano, mamamatay man yan sila.
Saan ba yung cellphone? Oh, may pagkain yan, eh.
Pag bawal. Ano? Bawal sa kanila.
Tingnan mo yung isang bait nun sa loob, oh.
Yung may papakain ka sa bawal sa kanila, mamamatay. Ay, oo, may pagkain yun sila na ano.
Oy. Tita Norbin, nag nagkakalkal kasi ng bag. Kaya nanghingi siya ng pagkain, guys.
Ay, wala tayong pagkain.
Oh, nandun pa yung iba, oh. Pababa din yan kasi akala nila siguro magbibigay ka ng pagkain na, oh.
Oo nga, no, sorry. Lumapit na.
Oh, ang dami na nila. Kasi nagano ka ng bag. Hello, what alit na?
May oras yan.
Yeah.
Ayaw niya na nga daw bumalik.
Why?
Ayun. <laughs>
Akala ko bungol. Akala ko bungol ka.
Gusto niyo mag-picture doon, no? Ay, oo, yan, oh, dito.
As, nasaan yung ano? Nasaan yung ibon?
Ayan, dyan tayo.
Ito yung mga tumutunog.
Ayun, oh, doon ba ito dyan?
Ayun, oh, ang lalaki pala ng ibon dun, oh.
Sirum-sirum yan, yung ano yan, yung...
Oh, yung cute. What's your step? Ay, ikaw muna. Tita Lens, kunin mo yung camera niya. Tita Lens, ikaw hawak camera niya.
Where are they?
Tika picture tayo one by one.
Where are they?
Tita, si Tita Tulip?
Nowhere, nowhere, nowhere the where's the bird?
Wow, ang ganda. Look, Tita Norbin, how's your phone? One, two, three.
Okay.
Tita Lens, ikaw.
Ano bang ginagawa niyo, mama niyo?
Huwag mo na silang pan- huwag mo nang intindihin, Tita Lens.
Yan na yan. Kaya naman na ito. Yan na.
Hindi, siya muna pa.
Okay, one, two.
Isa-isa nga, hindi yan papay.
Ako na magawa.
Ayan o.
Mm.
One more.
Wala.
Ayan. O, next.
Ikaw na, cute. Tapos lahat tayo.
O, kasi puno na yan.
Bilis.
Ala, napagod na kakalakad.
Oh, bilis.
Okay.
Ayan, oh, tingnan mo, oh.
One, two. Napagod na yung kakalakad. One more. Yun.
Labas.
O, next.
Kasama mo ako dyan, ha?
Puno na kasi.
Aray.
Okay. One, two, smile. One more. Ibang pose. Okay, one, two. Yon. Oh, R B, dalawa kayo.
Ayaw! Ayaw ko!
Ah, bigyan mo sa kanya yan. Halika.
Ayaw.
Tita Lens tayo.
Ano?
Okay na, okay na.
Ano? Ibigay mo kay Tita Lens tayo.
Ay.
Ayaw na.
Ay, kaya nga.
Okay, one, two. One, two, smile. Yon.
O, tayo, tayo. O, kami muna tatlo.
Wala kaya dyan, Tita Lynn. One.
Give your smile.
Video.
Give your cute smile.
One, two, three, go. Tayo ng ano.
Circle. We just one here.
Atat na atat rin itong isa sa circle. Hindi ka pa nakapasok ng circle? Ha? Dati? Nung, nung kapanahonan, nung bata-bata pa ako, na nag-sales lady ako sa Q-Mart. Naku, linggo-linggo.
Sa circle?
Oo, nagdi-disco kami.
Oo, may diskuhan dyan. Nagdi-disco kami dyan.
Oy, nandito si ano, si, si Mayura, kailangan nandito na yan.
Oo nga.
O, ikaw pala.
Ayan daw, picture mo na.
O, go, Lex, takbo.
Tawagin na natin si Sisi Lala.
Teka.
Dulo, dulo!
Hindi kuha pag dulo-dulo. Yan, go. One more. One more post. Like this, so heart. Heart. Sa head, head. Okay, one more head. Head, like that, oh, parang Mickey Mouse. There. Oh. <laughs>
Layo niyan. Hindi mo natin makita mukha natin, Alexa.
Hindi oh, grabe kayo. Balibasa, mga maliliit kayo. <laughs> Si tabi-tabi po. Si tabi-tabi po. Hindi, may water doon. You need to drink water, okay?
Oo.
Oo.
May water ka ba?
Meron doon, di ba?
Apat lang kasi yung binili ko.
Yung monkey pala, nak, nandun sa bird. Ayaw mo naman, di ba?
Why?
Kasama pala yung monkey sa bird. Di ba? You don't like to see the bird, ay the monkey?
No.
Oh, kaya nga. Kala, kaya kinlose na lang.
Huh?
Kan, naka-close na. Look at the cat sleeping. Oh.
Oh my god. And that's our cat.
Them.
And that's our cat under.
Yeah.
Kanina.
Naabutan kami ng sarado ng ibon. Kasi may-ari ng farm, hindi alam kung anong oras.
We saw we saw a lot of snakes.
Ah, you saw? Yeah.
Yeah, a lot. So lot.
That's a lot.
I'm
Yeah, this
So big.
not going here again.
<laughs> Why, you're scared?
Yeah.
Saan yung tubig ko?
You're not going to see na?
Yan, sa kanya yan.
Kanya?
Oo. Sa'yo yan, that's yours.
Why?
May C R ba sa circle?
Meron.
More.
Kaso may bayad doon. Dito free.
Umihi ka na. Umihi na kayo.
May bayad ang C R.
Sino naman binibidyo doon?
So,
Hmm?
Pagod na tuloy ko.
Ala, kagat ng lamok.
Oh my God.
Oh.
sino binibidyo?
Wala. Nature.
Lagyan mo ng ano.
Pwede na ka man lang. Yung din na lang.
Sige tayo?
Ha?
Sige. Asan simple Nervin?
Hindi ka na.
Ikaw.
Sisi Lalabs!
Para mong pinalayas, tanggalin mo yung bag mo dyan. <laughs>
Sisi Lalabs, may bag ka.
Ha?
Yung bag mo.
Go na, takbo na, takbo.
Eto, ay buray.
Takbo na, kunin mo yung cellphone, nahulog. Uy, give the cellphone, nahulog.
Eh, ano mo dito para kunin mo.
Go, help the tulips.
Oo.
Elephant.
Sa, hold. Hold here, oh.
Hold.
Elephant.
Ay,
Elephant, hold, dali.
ha? It's an elephant.
Hold. That's shaped like an elephant. Go.
No.
That's a plant.
Yeah, that's a plant.
<laughs>
<laughs> Matakot ba?
Saan na si Silab?
Ayun o. Teka, ayun o. Laki ng ibon o. Kalaw. Kalaw yata.
Shortcut na naman kayo, kaya nagkakaroon kayo ng uod eh.
Banaba pa naman to mauod.
Saan? Oh, mauod talagang banaba. Ay, dito tayo sa bird. Tabi-tabi po. Ay, ang laki! Si tabi-tabi po. Si Silabo. Ay, ang laki niya.
Ay, ano ba?
Ang cute.
Pwede di ko na tuloy na videohan.
Hello! Kruk, kruk. Sa'yo si Silabo. <laughs> Buksan mo na yung bag mo. Baka na may pagkain. Oh, bato, may bato.
Asan ba yung cellphone?
Ah, kanina, di ba?
Ano, hindi ko nakita eh.
Wala, sisi lang.
Sa bag na blue.
Di ba sinabi ko yung pagpunta natin doon, ano na siya, puno na.
Full, oh. Tinago mo.
Tinago ko, di ba?
Oo, nilagay mo na sa bag mo.
Hindi mo binigay.
Sa likod, sa likod. Ayan, may pocket sa likod, oh.
Ay, hindi talaga.
Ba't kaya hindi niya alam may pocket sa likod?
Ay!
Ah, ang lalaki, oh.
Kanina ko. Hello!
Ayun.
Oh, hungry na sila.
Ang galing no, lumalapit talaga sila, no?
Rufous hornbill.
Paano ba ang paano ba ang tunog niyan?
Rufous.
Malakas yan.
Ano, tweet, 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 tweet. <laughs>
Hornbill daw eh. Di.
Kaya nga, anong tunog niyan?
Bill.
Ano, uwak? <laughs>
Ah!
Kaya hindi lumalapit sa inyo eh.
Kaya alam kung ano.
Prak, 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 prak.
Ano yan, pabo? <laughs>
Prak, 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 prak.
Parang may ano ah, may...
Ganun talaga sila.
Prang, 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 prang.
Parang may lumabas.
Hindi yung lakad.
Galon ang ano niya, lakad.
Krong, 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 krong. Krong, krong. Oh, lumingon, oh. Krong, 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 krong.
Oh, mga kring-kring kayo. <laughs>
Krong. I am kring, kring.
Gino, gino.
Oo nga. Lumapit na siya.
Krong, krong, krong. Ang krong, krong, krong. Tabi-tabi po.
They have a knife because they are sharp.
Ayan. Black crow, dark brown,
Sharp.
Krong, krong, krong. Hi, krong, krong, krong.
yellow.
Uwi na kami kasi magko-close na ang wildlife. Ayan. Did single the plastic and sweet to reserve. Ah, tapos na ang aming, lipat naman kami sa kabila.